Mga kabagang, ito na ang The Aguinaldos, sina Mami Ganda at Architect.
Sir, na ano po ito eh.
Na incarnation?
Naabutan niya yung Homo sapiens. Alam niya po iyan.
Good vibes ang dala ng mag-ina sa mga followers nila sa social media. Tara't maaliw at kalimutan ang problema sa pag-uwi ng mga Aguinaldo sa Kawit, Cavite.
Oh, kamukha ng tatay! Naku!
Hindi mo ito naabutan ba?
Ikaw sa...
1845.
Maiwan ka dito.
Be happy!
Pilipino tayo, kaya lumalaban tayong nakangiti.
With me, put your hands together. Tara, let's be happy. You will see tomorrow's brighter. Tara, let's be happy.
Mami Ganda!
Kasi bumabata eh.
Welcome to our house! Oh.
Naku, pag nakita niyo tatay ko, kaya lang nandun sa...
Ay po, orange, architect.
Architect. Nanay Ganda.
Orange po.
Nalasing kagabi, ang galing katabi kanabi.
Si Mang Vener po.
Naku po.
Ay, si Mang...
Ang ama po namin ay si Zosimo Hara Aguinaldo.
Ipaparinig mo sa kanila yung pagkain mo, kaya dapat ganito.
Ilang ano na po ito? Ilang years?
Ito yung additional 1900. Bedrooms na the three daughters.
Ito na yung mga
Kakaunti pa ang tao sa mundo.
tatlong anak na babae ni Emilio Aguinaldo.
Tatlong babae, dalawang lalaki, anak niya sa first wife. Kaya lang, yung dalawang lalaki sa fourth and fifth floor.
Ah, so talagang ito po yung bahay ni Emilio.
And he was born in this house, March 22, 1869.
1869.
The original house, 1845 yun.
Naku!
Hindi mo ito naabutan, ma?
Ikaw sa...
1845.
Maiwan ka dito.
Sir, na ano po ito eh.
Na incarnation?
Naabutan niya yung Homo sapiens. Alam niya po iyan.
The room of Christina, youngest daughter. Yung 1 and 3, Emilio Jr., Miguel and Emilio Jr. 2, 4, 5, 3 daughters. Number 4, si Maria.
Ah.
Yan yung mga Three fathers dito, anak ni Maria.
Maria.
Next room is for Carmen, eldest daughter here. Siya yung number 2. And she stayed here until 1986. Si Carmen lang yung malakas sa tatlong babae. So siya yung tumira dito na hanggang 1986.
Si asawa, the fourth. Bale dun siya kay Emilio Aguinaldo Jr. Na ano, so isa sa mga anak ni General Emilio Aguinaldo. Kaya ako naging asawa, in-interview ko siya dito.
Ah, okay.
Kasi naghahanap ako ng descendant. Tapos siya the fourth. So in-interview ko siya. Ayun, nagka-inlove.
Ay!
Yahoo!
Ang kwento, mga kabagang. Pagkakita nyo,
Hindi. Hindi.
Si Sir ang na-inlove sa'yo.
Wala. Naiwan ko notebook ko dito.
Binasa niya.
Hindi. Yan, di ba galing?
Ay, ang
Ah, ikaw, di ba?
Ay, hindi siya nakialam. Basta naiwan niyo.
Oo.
Ay,
Respectful siya.
Tapos pinadala niya, hindi niya rin dinala sarili, hindi niya rin dinala. So sabi ko, hindi niya ako type. Kasi kung type ka, style na yun, di ba?
Oh, dadalahin niya. Ay, paano niyo nakuha?
Ayun.
Nabawi?
May kapatid siya taga ABS.
Ngayon, tanungin natin mamaya si Kung ano yung side of ano niya.
Asawa.
Interesado ko sa love life ni Ma'am.
Parang <laughs> Hindi, ano naman yung kwento muna bago yung notebook? Nung unang pagkikita.
Hindi nga. <laughs>
Ah, di ba? Kami na po ang
Ay, sinabi ni Ma'am na wala pa raw kilig.
Hindi, ang ibig kong sabihin, ano yung nararamdaman
Maraming rason nung kung bakit una hindi. Dahil una, probinsyano lang talaga ako eh.
Ayun, oh, probinsyano.
So, nahiya ako. Tapos next is, yun, dahil si Bernadette siya, celebrity, kaya
Ah. Kasi in-interview siya eh.
Kasi matagal na po siyang sikat din eh.
hindi ako masyadong...
Pero ano po, yung nakita niyo po siya, talaga bang parang may ano ba yung slow motion?
Una sa ganda niya, talagang mamamangha ka.
Wow!
Sa ganda, mamamangha, tapos next celebrity pa. Kaya yun rin yung naging pagsubok ginawa ko sa sarili ko dahil kailangan ko siguraduhin kung talaga bang pag-ibig.
Siya na.
Opo, or baka infatuation lang na dahil celebrity, tas ang
Infatuation.
Opo, oo, maalangan ka.
ganda. Oo, eh sa bait po niya, ayokong isugal yun.
Ay.
And then, maganda na yung tama kaysa sa
Ay!
Ay!
baka nabibigla.
Ay!
Kumakalakpak tenga ko, kaya pala mahangin.
<laughs>
So, yung naiwan niya po yung notebook.
<laughs>
Yun, nakapag-usap-usap kami. And yung pwede rin naman na, yun, dalhin ko, pero parang, yun, nahiya.
Nahihiya kayo.
Pero gusto ko rin siyempre siya makita.
Gusto mo, oo.
Ay!
Di ba? Ang hiya ko nga is baka masayang lang yung oras niya sa akin, yung mga ganun.
Ay! O, paano nagka, ano? Paano?
Nung may pagkakataon na isauli ko na ako na mismo magdala, nung nagkita kami, yun na yung ibang feeling talaga na, ito na to.
Ah, talaga? Ayun, talagang pinag-isipan.
Tingnan mo yung mukha niyo, oh.
Oo nga, si Emilio Aguinaldo.
Emilio Jr., I mean, General.
Yung pinaka-general.
Oh, kamukha ng tatay.
Ayan, tatay.
Pero hindi, masingkit ang tatay.
Ayan po, oh.
Masingkit.
Tsaka mas
Kasi ang
Ayan, pakita mo
parang wala,
mother nila half Chinese.
mukha niya.
payat si ano, si Lolo.
Ay, kaya, para
Matanda na siya rito.
Half Chinese ang mother nila.
pong, talaga pong parang hapon yung tatay namin.
Ang ganda ng design no, kahit na mainit na mainit sa labas.
Ay, ang presko.
May
Wala kang init na nararamdaman.
At saka meron ano yan, bintanilya yan.
Bintanilla.
Ito.
Opo, talagang,
Kapag ganitong panahon na summer, pagdating ng yung after lunch, dito sila nahihiga.
ayun. Oo, ay, ang galing.
Ah!
Bintanilya.
Sasara yung ibabaw, yung ilalim ang bukas.
Bukas.
Ah.
Kasi heat air goes up eh.
Eto, architect, anong feeling na nandito tayo sa bahay ng lolo?
Oo nga po, hindi po ako makapaniwala, ma'am. Kasi, kumbaga buong buhay kong pinanganak ako, puro kwento lang po. Ngayon na makaapak ka dito, kinikilabutan po talaga ako.
Sa mismong bahay niya. Oo, sa bahay niya, oo.
Kasi to think na ito po yung tinirahan niya dati, tas yung mga anak niya po yan. Tas nandito po si Sir Orange.
Ayan.
Talagang na-preserve yung matibay siya.
Kasi ang kahoy dito, nara kamagong.
Ah, okay.
Mga taga sa panahon, yung matatandang puno ginamit pang long life talaga.
Kaya pala ang bahay
So, yan yung sinasabi.
Hindi kayang
namin,
Hindi siya preserve,
kainin ng alay bukbok.
opo.
Talagang natural na walang ginawa.
natural lang siya.
Walang pang termite control.
Kumbaga,
Oo.
Wala. Ano lang yan?
tsaka ang galing nung mechanism po dati kasi para maisip nila yung ventilation. Pag titignan niyo po kasi sa labas, very humid. Pero dito, hindi mo...
Sobrang init sa labas.
Oo, nakakasunog.
Tsaka pagpasok mo ito, makita mo malawak.
Walang electric fan to.
Secret door leading to the master's bedroom. We can pull out.
Talaga, grabe ano.
Secret door po.
Secret door. But this is a hat rack.
<laughs> Ang galing.
Secret. Nasaan po yung ano?
Ito yan. May veranda, may another door. Ito yung original house, 1845.
Hindi na tumaano.
And he was born in this room, March 22, 1869.
Maganda po dito, maaliwalas talaga.
Talagang maaliwalas.
Parang walang spot na mainit.
Hindi talaga siya aalis.
At saka ito, masa, kita niyo.
Well ventilated. Ano po?
Around the house meron to. Ayan, oh, lahat siya meron.
Ito, tingnan mo. Driver siya, promise.
Ayan, oh. Wall decor pag nakaganyan.
Opo.
Pero lahat yan namumove.
Si Lolo rin yan.
Holder for flower, pot soft drinks pag may party.
Lolo rin yan.
After the occasion,
Itong mga mechanism, nangyayari pa rin siya ngayon eh.
wall decor ulit. Oh.
So even before, naisip na siya ni Sir Emilio.
Na sila lang may ganyan na ng araw.
Grabe ang utak.
Ayan, na-inspire ang architect.
Oo, tingnan mo. Oo, dami.
At saka na-amaze po ako na yung mga mechanism, yung mga ginagawa nung mga nandito sa bahay, up to now, relevant pa rin siya.
Relevant.
Tsaka di ko alam, naisip niya na to dati pa, di ba?
Oh, 3 star.
Ito yung family dining room, family dining table. Ito yung entrance going down to the bomb shelter. Kapag inangat yung table, kailangan walo angan niya para maka-escape yung bababa.
Pagbaba dyan, ang labas sa simbahan ng Kawit Forscape, 500 meters away from here, open tunnel, crawling lang, ma'am.
Si Lolo ang mga designer ng sustainability.
Yes.
Aha, very prototype ng sustainable house ang Aguinaldo Shrine, no?
Ang ganda talaga.
Oo.
Pwede nyo rin po itong ano talaga, maging inspiration dun sa bahay ninyo.
Ah, oo, bunso.
Kumaga, maganda na makapag-reflect-reflect din talaga na
Oo.
Pag nagkapera na tayo, nagawa yung bahay, gawan mo ako nito.
ma-incorporate. <laughs>
Nagkakape-kape habang nanonood ng Tao Po. Ay, may...
Ito naman yung Veterans Hall Conference Room. Ito yung sinasabi nyo kanina, ito. Pag yung ilalim ng bangko, lahat drawers yan, lahat yan drawers. Ito yung secret compartment, secret storage for documents or guns.
Ay! Ay! Oo nga, bunso, oh.
Ah, ayun.
Yan o.
Oh.
Galing.
Ang galing, no?
Tamang-tama, bunso, sa'yo.
Ito naman, shortcut door, hindi na secret. Kapag may meeting, conference, o kaya pupunta siya sa kusina, dito siya lalabas, papunta doon sa family dining room.
Saan siya galing? Sa
Paano?
Mas bedroom.
kwarto niya. Oo, yung kwarto niya doon.
Para hindi na siya iikot dito, papunta dito.
Ay, talaga.
Wait, may tagos po.
Sa bedroom niya.
Ito?
Bedroom niya, oo.
Ayun yung papuntang pool.
Na?
Papuntang?
Yan.
Dito, ma'am.
Pwede pumasok.
Ito, pag nakababa yung flooring, ngayon nakataas yung flooring, ha. May hagdan, makikita yung hagdan. Pag nakababa yung flooring, hindi na makita. Pag hindi dito, hindi makita yung hagdan.
Oh.
Pag pinulto, papaganyan, dito labas.
Okay.
Ngayon, pag itinaas yung flooring, ito yon. Ayan. Galing sa bedroom niya, ma'am.
Ay,
Ayan.
Oh, astig.
talaga?
Galing sa bedroom niya, pag bumaba niya, papunta sa bowling alley, palabas sa garden. <laughs>
Ay, so
Oh, so sa mga pupunta dito na magtutour, ano lang kayo, kalmahan nyo lang.
behave lang. Opo.
Kasi lahat ng mga pieces dito, sobrang importante, sobrang
Sila lang ang may bowling alley. First bowling alley rin Cavite. Ayan. 5'3" lang siya, kaya maliit ang uniform.
5'3".
Ito, left bullets during the Spanish Revolution ng 1896.
So, yan, resting stone, kung kahit saan si Lolo, pinapadala niya yan. Diyan, yan yung upuan, buhay na bato, diyan siya umupo.
Pahingahan.
Pwede po umupo yan?
Oo, oh, pwede, pwede, pwede. Huwag mo lang tayuan. Yan, imagine.
Pero mas maganda,
<laughs>
umupo ka dito sa tabi, hawakan mo. Yan.
Yan, para mapakita dyan.
Ano pong ibig sabihin nito?
Diyan daw nakaupo, diyan nagpapahinga si General.
Diyan siya umupo.
Nung mahuli siya malaki.
Imagine, di ba?
Mang Vener,
Thank you for coming.
Thank you so much.
<laughs>
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you for coming.
Galis.
Bigyan pa po kayo ng lakas ni Lord.
Pinipray ko araw-araw ang mga nakakasama.
Sobrang ano niyo po, sobrang hanga po kami sa talas ng memorya.
Opo. Lumawak pa nawa ang inyong pandiwa at lawak ng puso.
So, tapos na ang mga Aguinaldo mag-tour, pero marami pang mga tour groups dito. Cavite Historical Institute. How can they book a tour around Kawit and Cavite?
They could get in touch with us via Facebook sa Cavite El Viejo Heritage Tourism Association page. Pwede po yan.
Tapos na ang tour. Ngayon, Tanghali na, chibuga na!
Ganda-ganda!
Grabe, sobrang worth it.
<laughs>
Worth it yung tour namin dito. Sarap mo? Malasa? Yan, ayaw na mo na yung lahat.
Susubo ko lang yun.
Oo. Mas maaano mo yan. Sabay tayo. Sabay. Tignan mo.
Tikman na natin.
Huwag mo takpan! Nguyain mo!
Doble tawa! Ang ganda!
Huwag kang ito! Kuya!
Manatanggal ang pusito ko.
Di pa ba natanggal?
Masarap! Masarap!
Masarap po.
Ano, bakit ang dikit-dikit ng samahan ninyong mag-ina? Ay kasi po, bunso, ano po siya eh, walang hinangad na masama kami. Gusto mapasaya ako, mapasaya kami. Kaya ako naman, always support na bunso ko.
Ano lang po, talagang, kumbaga, titignan ko lang yung point of view ng, kunyari, ng nanay, or na mas nakakatanda na, ano bang gusto ng isang magulang? Gusto niya ba na malayo siya sa anak niya o malapit? So, syempre, kapag ikaw ay isang magulang, gusto mo malapit yung anak mo sa'yo.
So, gusto po namin masaya lang.
Kaya we hope po na maging malapit po sa kanila. Yun lang po talaga. Tsaka, parang isa lang talaga yung buhay mo. So, parang kung may kaya kang gawin or iparamdam sa tao, iparamdam mo na.
Masaya lang, masaya.
Kasi di mo naman masasabi di mo hawak ang buhay nila.
Opo.
Kaya alam yun, sige, bonding lang, happy lang, good vibes lang.
Masaya lang, masaya.
At dyan po nagtatapos ang ating tour dito sa Cavite with the Aguinaldos! Yay! At kagaya ng palagi natin sinasabi, Pilipino tayo, kaya lumalaban tayo, nakangiti.
Be happy! Happy! Halo, halo! Halo, halo! Halo, halo!
With me, put your hands together. Tara, let's be happy. You will see tomorrow's brighter. Tara, let's be happy.
Nagagalak po ako dahil tayo ay maglalabas na ng ating kauna-unahang libro. When Bad News is Good News, hindi ko po ito kwento lamang, kundi kwento po nating lahat. Sana ay magdala rin ito sa inyo ng munting liwanag at inspirasyon.